Yun, no? Yun. Kapal, oh. Nagbubulaklakan pa ho. Si Kabis Friend po ay dalawa halos ang mukha. Oo, tatlo pa. Pag minsan no ay wala ako sa bukid, pero diretso po yung upload. Kumbaga ito na ho, ito po buhay din natin ay. Kumbaga may mga episode na ho tayo nagawa na kahit tayo nasa biyahe, diretso lang ho ang upload. Yan po, kumbaga ngayon, kaya binabanggit ko ho sa inyo yun. Ilang days tayo hindi nakablog sa bukid, opo. Yan. Di yun po naman sa upload ay diretso lang yun. Oo. Dalawa po ang mukha, kumbaga, uh, yun nga ho, pag wala ako sa bukid, ako'y nasa biyahe. Yan, kalulusong lang din po uli natin. Oh. Kaya ho kung mapansin ninyo, yung mga videos natin, kumbaga nung last na video ko, maulan, na nag-harvest po ako ng mga gulay. Oh. Ay ngayon, parang naka three days na. Oh, ang kapal, baling kapal po ng harvestin. Oh. Ah, pagkakadami. Oh, ay namumulang namumula na. Oh. Dami na rin. Yan, abangan po ninyo ang episode na harvest tayo niyan. Oh. Ayun, oh. Ah, pagkakapal. Aba. Mm. Yan, hanggang dulo po. Susog na, lahat ay putihin. Sana po naman mahagip niyo yung mga uh, binabanggit ko. Ano, na dalawa ang mukha ni Kabis Friend, makapala, makapala mukha bagang, dalawa. <laughs> Oh. Yun po, kumbaga, uulitin ko po uli. Kumbaga, yung iba ho kasi, bumalik, dumating ano po, kumbaga sabi, ba't ka ganito nangyari dito kay Kabis Friend? Continuous po naman yung videos, pero kung nasa biyahe na tayo, hindi ko na yun ibinablog. Ay di continuous lang po yung sa buhay bukid natin, ano po. Opo, yung sa, salamat po sa lahat ng mas lubos na nakakakilala kay Kabis Friend, ano po. Yan. Ito po. Na ating papakainin yung ating mga itik, oh. Na rin ating ano. Kakakakakak. Dinudurog po naman nila yan, oh. Kinakain pati. Ano, Meng Meng? Oh. Dami i-harvest natin, oh. Ito. Itlog, oh. Oh, nakaligtas ka ngayon. Baka pala marami pa dyan sa palayan. Oh, nakaligtas siya sa uwak. Malalim-lalim ang tayo. Oh.
Titingin pa tayo. Wala na. Ano, bakit? Lakas naman ang ingaw mo eh. Yan, ang dami po nating kaang. Ay ano. Napakaraming kaang. Nakaitlog pa. Bubulsa na natin ito. Oh. Bali yung po mga humingi, humihingi naman na update sa ating sayote. Ano, ito na po. Yan, lahat gagalain natin ang buong bukid, bukid, bukid natin. Oh, yun, yung isa. Sinukal na ata. Ito po yung isa. Na diretso po naman ang sibol niya. Oh. Yeah. Yun po yung isa sa kabila. Nasaan gayon? Mag-over the bakod na tayo. Yun po. Medyo malaki-laki na rin po. Over the bakod tayo dito. Yung sayote natin. Ito na po yung mga humihingi ng update sa sayote. Kasi taas na ho natin yan. Oh. Yun. Buhay po naman. Mm. Maganda na siya. Oh. Ang episode na to po, galain natin ang buong kaingin. Oh, yan. Mm. Malago na po. Oh. Pagkabag po na yan diyan, dire-diretso na yan, no. Tapos ito po ay sigarilyas, yan, no. Naglagay na rin ho tayo dito ng sigarilyas. Hmm, ayan, no. Ito na po yung ating sayote. Sa sigarilyas po, yung, yung uh, pupuntahan din natin, ang dami na rin, no.
Ari sigarilyas, i-harvest po natin, oh. Ayun, oh. Ang bilis, dami agad, oh. Ito pa, oh. Aba. Langkay, langkay. Oh. Langkay, langkay. Dami pa po, oh. Kakatuwa. Yeah, ito po, oh. Isang luwig, oh. Parang nakatimbo na agad talaga lahat, oh. Ayun, oh. Ayun. Kapal, oh. Nagbubulaklakan pa, oh. Mm. Ah, dami, oh. Bala yan po. Galain po natin ang buong kaingin. Ano po? Tiyo. Oo, ayaw. Bala yan po. Nadali na ng mga itik, oh. Yung ating inilagay na pakain. Nako, nagulangan na yung iba. Ayun, sana po naman ay nagets nyo po yung buhay po natin, ano, buhay ni Kabesprin. Kumbaga, yun nga po uli, kumbaga, Pag wala tayo sa bukid ay nasa ibang ano po tayo, trabaho, gawa. Opo, yan. Kumbaga ginagawa na lang ho natin ang paraan kung paano natin ma uh, ano yun. Mapapagdalawa nga po ang mukha po ba? Kumbaga isa'y bukid, isa'y gawa ho ng minsan ay habol din natin ay kapirahan agad. Kumbaga yung mas madali po ba? Kumbaga kagaya niyan, pag nagbiyahe tayo may ma ano tayong pera. Opo, kumbaga dito sa halaman po naman, sina, hindi ko po naman sinasabi na wala. Kumbaga meron din, at least pang substitute po ba natin na ibang hanap buhay. Hindi ho pwede tayong umasa sa isa lang hanap buhay ay. Oho, yan. Shoutout nga po pala sa lahat ng ano, yan, kay sa mga staff po ng ano, staff. Oh, sa mga ano, sa Primex Coco Product kay Sir Jano, Sir Aldrin, lahat-lahat na na nakakakilala sa atin dyan, ano po. Yan, sa ano po, Primex Coco Product ng Mangilag, Barangay Mangilag, Candelaria, Quezon. Ayun. Talagang naay na naman po si Kabisprain. Pag wala sa bukid, andyan sa planta, oh. Nagdi-deliver. Oh, yun. Ayun, shoutout po ano. Naipot ating gagala-galain uli ari. Dami oh. Ah, kapal ng sili. Noon hong nakaraan basta, lakas ng ulan. Patay ang sili ay oh. Oh, bakit na sili? Oh. Lagot. Hmm. Update sa buong kaingin. Naggulangan na yung iba oh. Ramdam pa rin po yung lakas ng hangin oh. Lakas. Naggulangan na oh. Yan, laki po apektado ng hangin na yun. Nung nakaraan ito ang gaganda pa eh. Oh.
Sira ang ating ano sa hangin. Oh. Kahit naman kayo siguro, kumbaga ilang ano nyo na rin na hindi maano ang mga pananim po ninyo, siguro agad-agad nyo rin gagawin yung pumasyal po agad. Oh. Yan, tulad nito, hindi na natin na monitor. Laki oh. Oh, malambot pa rin. Ba, pwede pa kaya itong gulayin. Laki oh. Ba. Pero malambot. Laki oh. Ba, baka isang kilo mahigit. Oh. Patola. Laki. Malambot. Ah, pagkalakas po ng hangin, no. Parang binubugbog. Kawawa ating mga pananim. Oh. Ito, bumagsak na rin, no. Bali yung saging po natin, i-harvest natin, ano po. Ayun, ang ating gagawin ngayon. Mag-harvest ng mag-harvest. Oh. Ayun, bali ito po ang ganap kay Kaingin. Oh, basta ang masasabi ko lang po sa inyo, kumbaga dalawang ano po ang ating ginagampanan din. Oh, hanap buhay sa iba, hanap buhay sa kay bu Kaingin, buhay bukid, ano po yan. Bali yun po, abangan na lang po uli yung mga episode na harvest-harvest po natin. Opo, yan. Salamat po sa magandang panahon, magandang bukas at magandang buhay. Ingat po palagi, happy lang. Bye.